Paano mag-delete ng violation na copyright claim? So ito guys yung alam kong way dahil ito yung palagi kong ginagawa dahil nga yung ibang violation natin ay hindi na madidelete doon sa ating support inbox. So unang gawin natin guys ay buksan lang natin ang ating Facebook account. So main account ko ang gamitin ko dahil nga syempre ang saya-saya dahil maraming violation dito. Uh, so una natin gawin guys ay pumunta muna tayo sa ating support inbox. Pindutin natin itong help and support. Support inbox. And then your alert. So dito guys, makikita nyo na lahat ng mga violation nyo. Ang gawin nyo, isulat nyo yung mga date. So for example, i-delete natin itong violation ko noong uh, July one, two thousand twenty-three. So kapag naisulat nyo na guys, yung mga date, punta na tayo doon sa ating uh, uh, Facebook profile. Balik na tayo doon. So dito, scroll natin dito guys, pababa at pindutin natin itong filters. Pag nakita, pag nakita nyo na itong go to, pindutin nyo itong arrow dito sa today. And then, ilagay nyo na dito yung date na isinulat natin kanina uh, doon sa ating support inbox. So, July one, two thousand twenty-three. Dahil nga malayo yung year, yung year niya guys is two thousand twenty-three, pindutin muna natin itong year dito sa taas. And then, tap natin itong two thousand twenty-three. Then, hanapin na natin yung July. And then, eto na guys, yung uh, July twenty-one, pindutin natin. And then, okay. Tapos, done. So, ito na guys yung violation natin. So, para mawala yung copyright violation mo, delete mo na yung video na to. Pindutin mo itong tatlong tuldok. Then, move to trash. So, ganun lang kasimple guys. Ganun lang yung gawin nyo para mawala yung mga violation nyo sa copyright claim.